Hi, hello. Nandito ako sa School of Culinary. Kasama ko si Vic kasi dito siya nag-graduate. Ano nga yung course mo, Vic? Ano nga yung course mo? Ayan, dito siya.
Baking.
Dito baking. Hi, kasama ko siya. Ang galing, oh. Ayan. Yan, na-interesado ako. Parang gusto ko mag-aral by next year. Ayan, ang kanilang mga graduates. Culinary ships.
Ito maganda, Bill, oh.
Asan?
Yan, barista.
Oh, yan. Ito ang gusto ko din. Asa kayo mag-bake? Bake ng ano, cake and icing.
Cake and icing and bake. Oo, yung sa akin.
Yung sa'yo.
Ano yung schedule? Merong October 30.
Mm.
Ay, hindi. Socks ko kanina, nakashoes ako ng white na may black stripe na black.
Ayan. Hi, Vic. Madilim yung ano ko ah. Ayan, kanila mga chef.
Na din eh.
Hi. Hello guys, kasama ko si Marivic Cobian Vlog.
Iwan ko na. Hello guys!
Galing kami sa culinary school.
Marivic Cobian Vlog.
Kaya, nainggan nyo ako.
Galing kami sa
At someday, mag-enroll din ako doon para sa, ano yung bar?
ano bar, ano yun? Barista.
Yeah. Kasi, sayang din yung ano dun sa amin eh.
Guys, mag-enroll kayo. Mura lang yung barista.
Oh. Sayang din yun pag uwi, maging, tayo naman ang maging boss sa sarili nating ano, may pisto naman.
1 month, 470. Oo. Kung may pwesto kayo, pwede kayong magtayo.
Oo.
Diba?
Tapos, ano ka doon, ikaw ang cashier, ikaw ang manager, ikaw ang boss,
Mga juice, mga ganyan. O, ikaw ang cashier. Magtayo ka ng maliit na ano, business.
business. Yeah, umpisa lang, maliit lang.
Ang ganda ng building mo.
Kasi nasa center kami.
Ang ganda building, oh.
Andun, oh, malakas ngayon ang ano doon eh. Mayroong Goldilocks, mayroong Pizza Hut, mayroong lahat na snacks doon.
Oh, di ba?
Oh.
Ang kulang doon, Ber, yun.
Kulang na lang, yun la lang.
Juice yun, Ber, at saka ano, wine.
<laughs> Juice, wine. Gawa ka ng ano, Tapos mag-hire ka ng mga ano, mag-hire ka ng isang bakla.
Mag-hire ka ng isang bakla.
<laughs> Bouncer. <laughs> Hindi, peace sa mga ano, ano talaga yan sila eh. Mga talented sila, ano sila, creative.
Maganda na. Maganda pag
Believe ako dyan sa kanila eh.
Agad lang nga magpa-top up si Tintin.
Oo. At mamaya magpa-top up siya. Bibili kami ng ano ni, andito kami sa Sheungwan. Ito yung dati kong malapit yung place ko dito. Sandali ay, back cam natin. Ayan. Bibili kami doon ng shakoy ng Inchik. Andito, ito yung Sheungwan. Malapit lang dito yung place ko dati doon sa taas. Kaya, ayan, may mga dried stuff na mga ano, oh, mayroon doon. Ayan, mushroom, dried scallop, dried, ano yun yung parang seahorse, sea cucumber. Ayan, may sea cucumber. Ayan, pag lumaki to ay mabasa, lalaki. Dried, ano to siya. Ay, ayan. Iba't ibang uri ng ano, mga dried lahat yan. Thank you. Sorry. Ito naman ang ano ng fish, yung karambula-bula sa loob, yung ano ng fish, yung goldfish, yung parang may ano sa loob, bubbles, mushroom, iba't ibang klase ng mushroom. Yung kapatid ko nagpapabili ng mushroom. Ayan, 128 na isang ano. Ayan. Dito lahat ng dried stuff ng dito sa shop ito, Sheungwan. Pag Sheungwan to Sai Ying Pun, yan, maraming dried na mga gaya ng mga parang tuyo sa atin. Pag mabaho-baho na, kasi maraming tuyo dito. Ito Sheungwan na. Ayun, may mga old fashion ano nila oh. Bread, yung kanilang bakery na pang yung lumang bigay ngayon, mga cakes, ano na ito eh, talaga yung ano nila eh. Oh, yan. Ito talaga yung pagka-bread nila.
O, di ba maliit, maliit lang ang bakery natin, no?
Oo. Punta muna kayo ito sa ano. Oh, nakapila sila, Vic. Anong Hi.
Hindi, ay.
Oh, mayroon din silang siopao, oh. Pero anong bili natin? Oh, mayroon silang ganito, masarap kaya lang deep fried lang yan.
Ano yun sa'yo?
Yung siyakoy.
Ano siya,
Oh, wala silang siyakoy.
Ah, oo, yung donut nga, ano no?
Oo, yung donut.
Yun ang gusto ko rin, Bill.
Oo.
Saan yan, Bill?
Akala ko andito.
Wala. Gustong gusto ko rin yan, Bill.
Ayan, oo. Maghanap tayo, meron dito eh. Yan, iba't ibang uri ng ano.
Saan yan? Mahanap. Diba gusto ko rin?
At saka parisan nyo ng kunji. Habang nagbabaklay, naglalakbay, nagbabaklay.
Naglalakad.
Kain kami ng taruban.
Hmm? Magandang view. Ano yan, oh, yan yung sa ano niyan, pasak, packet na yan. Nandito na, oh, Mid-levels. Diretso na to sa ano, Sheungwan pataas. Kasi alam mo, kung alam ko to, dito kasi ako dati lagi, pupunta dyan, iutusan ko ni Amo. Address lang ibigay niya. May friend siya dyan, oh. Ayan, ito yung mga pagkain talaga yung ano nila, oh. Mga unang ano talaga yan, mga bread. Bake. Kasi si Joby at saka si Amaw, may laro si Joby ay si Amaw, kaya sinamahan ni, ano, halit dito to sa kabila. Sinamahan ni Jubilin si Amaw.
May laro sila sa
Masarap yung taro bun.
Sarap nga.
Ibaliktad natin. Eh, mahirap na. Dito kami sa Mid-levels na to banda. Paano na to ng ano, boundary na to ng Mid-levels at saka Sheungwan.
Red level.
Na-miss ko ang place na to, Bek. Ano, yan.
Kailan mo simbahan yan, Ben?
Ha? Hindi yan simbahan, malaking kampana. Sa building yan, dito. Yan. Noon ng panahon, picture ng picture kami dito. Hindi pa usong whitey noon. Dito kami napipicturan. Maganda kasi yung view dyan. Kapihawak nga. Makakaro? Sa kami. Buhaan na to ni.
Hindi, ayoko.
Ano?
Hindi ako. Ayan na, guys.
Tayo ng gingerbread.
Gingerbread.
Street na ito, ano na?
Hmm?
Pasentral na rin.
Oh, central to?
Mataas pa yung Mid-levels.
Ayan, oh, paakyat yan eh.
Oh, mid-levels yan. Ah, may escalator oh. Mid levels na.
Ah. Ito, oh, paakyat yan. Papuntang mid-level yan eh.
Oh, mataas. Ang bundok na oh.
Oo.
Doon pa sa escalator. Dito natin mga puti. Oy, donut din sa kanila. Oh, parang ano.
Pizza.
Sa pizza? Hindi na donut.
Oo. May pizza din, ay, meron din donut.
Lamig siya. Sinabi gani.
Ay, ayoko. Hindi ako gustong yan.
Maanat-anat. Ayan.
Gusto mo na eh. Ayan. Mura lang yan, Bel. Ganito, isang set, oh.
Mura dito, oh.
Pero may nag-andar. Ah, nag-andar di ay.
Ayan. Diyan tayo dumaan kanina, pero escalator, ano yan. Marami siyang ano, lusutan pa, no? Sa kabila at saka dito. Ano mo yung ano.
Yan ang gusto kong sakyan, Bel. Hindi pa ako nakasakay niyan.
Kano ka sa kanya? Ano tayo, no? Ano yun eh?
Tour bus.
Tour bus. So, dapat yung winter. Tayo ba, mga ticks?
Oo. Oo nga, no?
Yan, oh. Ano, pakita.
Tour bus in Hong Kong.
Sightseeing ba?
Yan.
Alam mo ba, noong 1996, ang PNB, ang main, dito noon.
Oh?
Yan may, nakita mo yung parang may number 6? Eh, tingnan mo yung mga pilay, oh.
Anong park yun, Bel?
Yan.
Park. May park.
Queens Road na to.
Oh. Ayan na, guys.
Queens Road. Yan.
Oh, bilisan mo kay mag-video din ako.
Oo na ako. Ikaw na.
Video ka rin, mag-video rin ako.
Oo, mag-video ka na. I-video mo yan.
Uy, may kabaw ako dito, dito ako kabaw.
Maganda, oh.
Ako i-video ang kabaw.
Yan, mga kababayan natin nagtatambay dito.
Lumang building. Nandito kami ngayon sa Queens Road, Central Hong Kong. Tingnan niyo po yung sa mga bundok, may bahay pa doon, no? Yun. Ayan si Vic. Ang baby Juren.
Yan si Beth! Lakad-lakad kami, guys. Ito sa ano, baba ng mid-level.
Nasa Queens Road tayo eh.
Wednesday.
Dati nung unang dating ko ng Hong Kong, 1996, dito yung PNB. Dito ako nag-open noon ng PNB dyan. Dyan ang office ng PNB. Lumipat na sila. Yung may cotton. Yan.
Oo.
Yan.
Lakad-lakad na kami, guys. Saan kami pupunta nyo?
Sabi ko nga, dalhin ko sa ano, botanical. Ano oras na?
3:30 na.
3:30 pa pala, maaga pa.
Ako rin, ihi ako.
Bili tayo ng drinks para ano. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, may bus. Baka maano tayo, mabangga. Ayan. Why ba? Chada view. Tingnan nyo yung mga building dito, oh. Diribik, pakuha ka, anak, pabalik, tuyo ka, anak, dito.
Ayan na, paano na yan? Yung escalator na yan.
Oh, yan, pa, ano, yung escalator na yan, dugtong na yan, papunta sa pinakadulo sa mid-levels. Kasi nagtataasan ng building dito.
May stair siya. Pag-akyat na yan.
Yan, nagtataasan ng building ng Hong Kong dahil kulang yung lupa.
Yan, ang taas.
Tag 3:00, ano, sokol ka, punta tayo ng ano, hindi naman tayo maglalakad eh, may escalator naman.
Saan?
Robin, sa, ano, sa, oo, botanical.
Sa garden? Tara na.
Yun.
Kay muli na ko, kakuman.
Oo.
Ikaw, pupunta ka na ng one.
Medyo maano na naman yung buhok ko, halata.
Anong market yan dyan?
Kaso, ha?
Central Market.
Ha? Market yan, dyan sa taas. Akyat kami dito sa taas.
Yan, akyat tayo dyan. Wag dyan, dito tayo, hindi tayo mag-ano.
Iano ko muna. Hindi, paakyat kami sa Mid-levels.
Dapat nag-live ka, Bel. Paakyat.
Oo, mag-live ako, no?
Nag-live ka na, Bel?
Sige, mag-live muna ako.
Nag-live ka na, Bel?